So, naririnig natin nung ngayong gabi mula kay punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu na kinumpirma ang mga pag-ataking ito na isinagawa ng 12 dosenang Israeli jets sa himpapawid ng Iran. Sinabi ng punong ministro na ang pasilidad nuklear ng Natanz, na siyang pangunahing lugar ng pagpapayaman para sa programang nuklear ng Iran, ay tinarget sa mga pag-ataking ito kasama ng ilang iba pang mga lokasyon.
Talagang nakakabaliw ito. Inaasahan na ng marami ang planong pag-atake ng Israel sa mga nuclear facility ng Iran. Ngunit sa tingin ko, di inasahan na ito ang mangyayari. Gaya ng nakikita nyo sa inyong mga screen, inalis ng Israel ang maraming matataas na opisyal at leader sa rehimeng Iranian at sa Islamic Revolutionary Guard Corps, ang Iranian Revolutionary Guard Corps. Sa katunayan, ang pinakamataas na opisyal, ang Commander-in-Chief ng Islamic Revolutionary Guard Corps, si Hossein Soleimani, ay napatay at ito ay kinumpirma ng Iranian media ilang oras lang matapos ang pag-atake ng Israel. Bukod pa rito, may mga hindi pa kumpirmadong ulat tungkol sa isang lihim na operasyon ng Mossad na isinagawa habang binobomba ng Israel ang mga estratehikong sistema ng misail at depensa sa himpapawid sa loob ng Iran. Hindi ko iniisip na may inaasahan ito, lalo na ang rehimeng Iranian. Narito ang karagdagang detalye sa pag-atake. Tatalakayin natin kung paano nito naaapektuhan ang negosasyon ng United States at Iran.
Meron tayong breaking news ngayon. May mga ulat ng mga pagsabog sa hilagang silangan ng Tehran. Ayon sa media sa Iran, nagsagawa ng pag-atake ang Israeli Air Force sa Iran. Tinutukoy ito ng Israel bilang man sa mga pre-emptive strike. O idineklara na rin ang state of emergency sa Israel. Ginising ang mga residente ng Iran ng alas 3 ng madaling araw ng mga sirena ng babala at mga alerto sa telepono na nagsasaad ng mga pagbabago sa home front, mga utos sa Israel at babala ng posibleng pagganti mula sa Iran. Ayon sa mga hindi pinangalanang opisyal ng United States, hindi ito tumulong sa pag-atake. Narito ang mga pinakahuling balita mula sa Fox News.
Masariwa tarik, kumpirmahin na kung ngayong gabi na ang mga Israeli ay tumatama sa teritoryo ng Iran na tinatarget ang nuclear program ng bansa. Nangyari ito 2 araw bago ang ika-6 na round ng pag-uusap na nakatakdang gawin sa pagitan ng United States Special Envoy na si Steve Witkoff at mga opisyal ng Iran sa Oman. Nagsalita ngayon si Pangulong Trump tungkol sa sitwasyon, ang tensyon sa buong rehiyon, at sinabi niyang umaasa siya na magkakaroon ng kasunduan at mananaig ang diplomasya. Palagi niyang binabanggit ang mga diplomatikong pagsisikap na ginawa ng administrasyon ni Trump.
At mahalagang tandaan to dahil kapag tinitingnan natin ang impormasyong natatanggap natin ngayon, sinabi ng isang opisyal ng United States sa Fox News ngayong gabi na hindi sangkot ang Estados Unidos sa mga pag-atake na naganap laban sa mga pasilidad nuklear ng Iran at kakayahan nitong maglunsad ng long-range missile. Inaasahan naming magpapatuloy ang mga pag-ataking ito posibleng buong gabi. At ang Israel sa ngayon ay naghahanda para sa posibilidad ng pagganti ng Iran.
Ngayon, syempre, ito ay isang controversial na paksa, ang pag-uusap tungkol sa pag-atake sa mga nuclear facility sa loob ng Iran. Ang YouTube ay hindi pabor sa mga controversial na video, kaya nangangailangan kami ng tulong ninyo, mga kaibigan. Kung maaari ninyong pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Malaking tulong talaga ito sa video. Ngayon, matapos lumabas ang mga ulat tungkol sa mga pag-atake, naglabas ng pahayag si State Secretary Marco Rubio at ito ang sinabi niya. Ngayong gabi, kumilos ang Israel ng mag-isa laban sa Iran. Hindi kami kasama sa mga pag-atake sa Iran. Ang pangunahing layunin namin ay protektahan ang mga puwersang Amerikano sa rehiyon. Ayon sa Israel, kinakailangan nila ang aksyong ito para sa sariling depensa. Ginawa ni Pangulong Trump at ng kanyang administrasyon ang lahat upang protektahan ang ating mga puwersa at makipag-ugnayan sa mga katuwang natin sa rehiyon. Linawin ko lang, dapat di gawing target ng Iran ang mga interes o tauhan ng United States. Paalala lang, tinalakay natin kaninang umaga na kahapon. Nagbigay ng mensahe ang United States State Department at United States Defense Department sa lahat ng base sa Gitnang Silangan na pwedeng boluntaryong umalis ang mga pamilya at support staff mula sa mga base. Bukod dito, isang araw lang ang nakalipas, isinara natin ang embahada sa Iraq at inilikas ang lahat ng tauhan nito. At ngayon ay nangyayari ito. Malinaw na alam ng United States na may paparating na mangyayari at naghanda na para rito. Ilang araw pa lamang ang nakararaan, inilipat ng United States ang 20,000 anti-drone missiles na para sana sa Ukraine patungo sa Gitnang Silangan. Nang lumabas ang balita, marami ang nagalit dahil ang mga anti-drone na ito ay ipinangako sa Ukraine. Ngunit posibleng mas kailangan ng Gitnang Silangan ang mga ito kaysa Ukraine. Noong inalis ni Pangulong Trump si Hossein Soleimani ng Islamic Revolutionary Guard Corps, gumanti ang Iran sa pamamagitan ng pag-atake sa mga base ng United States gamit ang kanilang Sahel drone at missiles sa Gitnang Silangan. Kaya ngayon, handa na tayo ng maaga at ang lahat ng base ay nakalock at loaded para sa sariling depensa. Habang pinag-uusapan ang pag-atake, makikita sa screen ang mapa ng Iran at ang kanilang mga nuclear facility. Ngayon, ang dalawang nuclear facility na inatake ay nasa gitna mismo, ang Natanz at ang Fordo. May ilang footage tayo mula sa Natanz nuclear facility kung saan makikita ang mga apoy na lumalabas mula sa lupa.
Hinihinalang ang mga nuclear facility na ito ay nasa ilalim ng lupa, gaya ng inaasahan. Inaasahan na ang mga ito ay nasa humigit kumulang 100 metro, 330 talampakan sa ilalim ng lupa. At kung nagawa ng Israel na atakihin iyon, siguradong malaking bagay iyon. Maaaring F-35 ang ginamit, ngunit ito ang kuha mula sa base nuklear na iyon. Sinusubaybayan namin lahat ito habang nangyayari sa livestream dito sa channel na ito. Kaya gusto ko lang ipakita sa inyo ang isang clip mula roon. Kumpirmado na ng Israel Defense Forces ang pagsisimula ng operasyon, Lakas ng Leon, isang malawakang kampanyang militar na tumatarget sa nuclear program ng Iran at sa kanilang long-range missile infrastructure. Ang kasalukuyang mga pag-atake ay nakatutok sa mahahalagang pasilidad nuklear, mga instalasyong militar, command centers, at mga opisyal ng militar. Ang operasyon ay idinisenyo upang pahinain ang mga estratehikong kakayahan ng Iran at pigilan ang kakayahan nitong bumuo at magpalipad ng mga sandatang nuklear. Isinara na ang himpapawid ng Israel para sa mga sibilyan bilang karagdagang hakbang sa seguridad na ipinatutupad sa buong rehiyon. Inaasahang magpapatuloy ang operasyon sa mga susunod na araw at tahasang layunin nitong buwagin ang programang nuklear ng Iran na tinukoy ng mga opisyal ng Israel bilang agarang at banta sa kanilang pag-iral. May pahayag tayo mula sa Israel military. Pakinggan natin ito. Wow, pakinggan natin ito.
Sa loob ng maraming taon, ang rehimen ng Iran ay nanawagan para sa pagkawasak ng Israel at nagplano at sumusulong ng mga konkretong militar na plano para gawin ito. Sa nakalipas na ilang buwan, ipinakita ng intelihensya na mas malapit na kaysa dati ang Iran sa pagkuha ng sandatang nuklear. Ngayong umaga, sinimulan ng Israel Defense Forces ang preemptive at eksaktong mga pag-atake na tumatarget sa programang nuklear ng Iran upang pigilan ang kakayahan ng rehimen ng Iran na bumuo ng bombang nuklear sa agarang panahon. Wala tayong ibang pagpipilian. Kumikilos tayo laban sa isang nalalapit at banta sa ating pag-iral. Hindi natin maaaring payagan ang rehimen ng Iran na magkaroon ng sandatang nuklear na magiging panganib sa Israel at sa buong mundo. Sanda operasyong chuay pero sa oting charapay na kinaburasan, ichicheday ang as oting mar anak. Ang Estado ng Israel na may karapatan at obligasyon na kumilos upang protektahan ang kanyang mamamayan at magpapatuloy itong gawin iyon. Naghanda ng mabuti ang Israel Defense Forces para sa operasyong ito. Handa kami dire sa depensa at opensa upang ipagtanggol ang aming sarili.
Ang Estadong Hudyo ay tumatangging maging biktima ng isang nuklear na holokausto na isinasagawa ng rehimen ng Iran. Ngayon, bilang punong ministro, paulit-ulit kong nilinaw na hindi kailanman papayagan ng Israel ang mga tumatawag sa aming paglipol na magkaroon ng kakayahan para maisakatuparan ang layuning iyon. Ngayong gabi, sinusuportahan ng Israel ang mga salitang iyon sa pamamagitan ng aksyon. Tinarget namin ang pinakapuso ng programa ng Iran sa pagpayaman ng nuklear. Tinarget namin ang pinakapuso ng programa ng Iran sa paggawa ng sandatang nuklear. Tinarget namin ang pangunahing pasilidad ng Iran sa pagpayaman ng nuklear sa Natanz. Mga nangungunang siyentipikong nuklear ng Iran na gumagawa ng bombang Irani ang tinarget namin. Tinira rin namin ang sentro ng programa sa ballistic missile ng Iran. Noong nakaraang taon, nagpakawala ang Iran ng 300 ballistic missile papunta sa Israel. Bawat isa sa mga missile na ito ay may dalang isang toneladang pampasabog at nagbabanta sa buhay ng daan-daang tao. Hindi magtatagal. Ang mga missile na yon ay maaaring magdala ng nuclear na karga na magbabanta hindi lang sa daan-daan, kundi sa milyon-milyong buhay. Ang Iran ay naghahanda na upang gumawa 10,000 sa mga ballistic missile na yon sa loob ng 3 taon. Ngayon, isipin mo lang. Isipin mo, 10,000 tonelada ng trinitrotoluene ang bumagsak sa isang bansang kasing laki ng New Jersey. Ito ay isang hindi matitiis na banta. Ito rin ay kailangang mapigilan. Ang Iran ay kasalukuyang gumagawa ng tinatawag nitong bagong plano para wasakin ang Israel. Kita mo, nabigo ang lumang plano. Sinubukan ng Iran at mga kaalyado na palibutan ang Israel ng singsing ng apoy. Inatake kami sa pamamagitan ng malagim na pag-atake noong Oktubre 7. Subalit ang mga Israelita, ang mga sundalo ng Israel, ay tumayo na parang mga leon para depensahan ang ating bansa. Dinurog namin ang Hamas, winarak namin ang Hezbollah. Tinamaan namin ang mga proxy ng Iran sa Syria at Yemen. Nang umatake ng dalawang beses ang Iran sa amin noong nakaraang taon, gumanti kami mismo sa Iran. Sa pagtatanggol sa ating sarili, ipinagtatanggol din natin ang iba, kabilang ang mga kapitbahay na Arabo. Sila rin ay nagdusa dahil sa kampanya ng kaguluhan at karahasan ng Iran. Ang aming mga aksyon laban sa proxy ng Iran na Hezbollah ay nagresulta sa pagtatatag ng bagong pamahalaan sa Lebanon at pagbagsak ng mapanupil na rehimen ni Assad sa Syria. Ang foundation na jalo ng mga bansa ay may pagkakataon na numgadods para sa isang mas mabuting kinabukasan. Ganoon din ang matatapang na mamamayan ng Iran at may mensahe ako para sa kanila. Ang laban namin ay hindi laban sa inyo. Ang laban namin ay laban sa malupit na diktadoryang umapi sa inyo ng 46 na taon.
Naniniwala ako na malapit na ang araw ng inyong paglaya. At kapag nangyari iyon, muling uusbong ang dakilang pagkakaibigan sa pagitan ng ating dalawang sinaunang bayan. Nais kong matiyak sa sibilisadong mundo, hindi namin hahayaang makuha ng pinakamapanganib na rehimen ang pinakamapanganib na sandata sa mundo. Plano ng Iran na ibigay ang mga sandatang nuklear sa kanilang mga teroristang kasama. Magiging totoo ang bangungot ng nuklear na terorismo. Ang lumalawak na abot ng mga ballistic missile ng Iran ay magdadala ng nuklear na bangungot na iyon sa mga lungsod ng Europa at sa huli sa Amerika. Tandaan, tinatawag ng Iran ang Israel na maliit na Satanas. Tinatawag nitong Amerika na dakilang Satanas. At ito ang dahilan kung bakit sa loob ng mga dekada ay pinangunahan nito ang milyon-milyon sa pagsigaw ng kamatayan sa Israel at kamatayan sa Amerika. Ngayon, ginagawa ng Israel ang pagkilos sa panawagan ng paglipol. At sa sarili naming panawagan, mabuhay ang Israel at mabuhay ang Amerika. Ang aming aksyon ay makakatulong upang gawing mas ligtas ang mundo. Gusto kong pasalamatan si Pangulong Trump sa kanyang pamumuno sa pagharap sa programang nuklear ng Iran. Paulit-ulit niyang nilinaw na hindi maaring magkaroon ng programang pagpayaman ng uranium ang Iran. Ngayon, malinaw na nagpapalipas lang ng oras ang Iran. Tumatanggi itong sumang-ayon sa pangunahing rekisito ng mapayapang mga bansa. Kaya naman wala kaming ibang pagpipilian kundi kumilos at kumilos ngayon. Ang pinakamahirap na desisyon na dapat gawin ng isang pinuno ay pigilan ang isang panganib bago pa ito tuluyang mangyari. Halos isang siglo na ang nakalipas nang harapin ng mga Nazi, nabigo ang mga pinuno na kumilos sa tamang oras. Naparalisa sila ng mga karanasan ng unang digmaang pandaigdig. Determinado silang iwasan ang digmaan, ngunit nakuha nila ang pinakamasamang digmaan sa kasaysayan. Pinili nila ang patakaran ng pagpapalubag loob. Pumikit sila at nagbingi-bingihan sa lahat ng babala. Ang kabiguang kumilos ang nagresulta sa ikalawang digmaang pandaigdig, ang pinakamalupit na digmaan sa kasaysayan. Kumitil ito ng 60 milyong buhay, kabilang ang 6 na milyong Hudyo, isang katlo ng aking mga kababayan. Pagkatapos ng digmaang iyon, nangako ang mga Hudyo at ang Estadong Hudyo, hindi na mauulit kailanman. Ngayon, ang hindi na mauulit kailanman ay ngayon na. Ipinakita ng Israel na natutunan na natin ang mga aral ng kasaysayan. Kapag nangako ang mga kaaway na wawasakin ka, paniwalaan mo sila. Kapag ang mga kaaway ay gumagawa ng mga sandata ng malawakang kamatayan, pigilan mo sila ayon sa itinuro sa Biblia. Kapag may dumating na gustong pumatay sa iyo, tumindig ka at kumilos ka agad. Ito ang ginawa ng Israel ngayon. Bumangon kami na parang mga leon para ipagtanggol ang aming sarili.
Mahigit 3,000 taon na ang nakalipas, nagbigay si Moises ng mensahe sa mga tao ng Israel na nagpapatatag ng kanilang determinasyon hanggang ngayon. Maging matatag at matapang, sabi niya. Ngayon, ang ating matatag at matapang na mga sundalo at mamamayan ay nagkakaisa upang ipagtanggol ang ating sarili laban sa mga nagnanais na tayo'y wasakin. Sa pagtatanggol sa sarili, pinoprotektahan din natin ang iba at pinipigilan natin ang isang mapanirang paniniil. Sa mga susunod na henerasyon, itatala ng kasaysayan na ang ating henerasyon ay nanindigan, kumilos sa tamang panahon at tiniyak ang ating kinabukasan. Pagpalain nawa ng Diyos ang Israel. Pagpalain nawa ng Diyos ang mga puwersa ng sibilisasyon saan mang dako. Maraming salamat.
Iyon ay live, sa totoo lang.
Benjamin Netanyahu.
Maraming bagong tao dito. Paki-like para maabot natin ang 1,500 likes. Pero para sa mga kakapasok lang, mga isang oras na ang nakalipas mula nang sinimulan ng Israel ang kanilang operasyon. Narito mismo ang tawag sa operasyon. Kapag kailangan ko ito, hindi ko makita. Tingin ko ito ay tinawag na operasyon Lakas ng Leon at ang layunin ay targetin ang mga pasilidad nuklear ng Iran. Gaya ng naririnig nyo lang sa stream, sa talumpati, na ibinibigay ni Punong Ministro Netanyahu. Tinarget nila ang mga pasilidad nuklear na saan sila, tinarget nila ang pasilidad nuklear ng Natanz at Fordow. Ngayon, bukod pa dyan, tinarget din nila ang mga mataas na opisyal ng militar ng Israel. May balita talaga tayo na inatake nila ang presidente ng Israel. Nasaan na iyon? Hinahanap ko pa. Hindi pa kumpirmado dito. Tinamaan ang apartment ni Presidente Pezeshkian at bukod pa dyan, ito ay may nagkumpirma sa chat, ang hepe ng staff, ang hepe ng general staff at ang pinuno ng nuclear program ay napatay rin. Hindi pa tiyak kung napatay na ang presidente. Ang tanging alam ay tinamaan ang kanyang apartment. Hindi pa ito kumpirmado, ngunit ang mga paunang ulat ay nagpapakita na nagsimula na ang pagganti ng Iran. At isa pang bagay na gusto kong ipunto, ang nuclear program ng Iran ay nakakalat sa buong bansa, kaya malabong naatake ng Israel ang lahat ng ito. May balita tayo na ang operasyon ay tatagal ng ilang araw at magpapatuloy sa mga darating na araw. Kinumpirma rin ng Israel na tapos na ang unang yugto. Ibig sabihin, wala ng Israeli jets na lumilipad sa Iran ngayon. Pero tingnan natin kung kakayanin nilang atakihin lahat ng nuclear facilities. Kung ako ay mahilig tumaya, sa tingin ko hindi nila ito magagawang atakihin. Baka magamit ng United States ang pag-atakeng ito para makipagnegosasyon sa isang nuclear deal. Sana, sana, baka ito ay parang mensahe sa Iran na kung hindi kayo papayag sa isang nuclear deal, mawawala ang nuclear facility ninyo at magkakaroon kayo ng digmaan.
Tatlo o apat na lokasyon ang tinarget sa pag-atake. May iba pa tayong mga footage. Maglilipat tayo sa livestream sa ilang sandali lang. Inatake nila ang Iran at may bagong footage tayo na hindi pa natin nakita, kaya panoorin mo na ngayon. Ang mga B-2 natin ay maaaring nasa B-2 na. Hindi sa Diego Garcia batay sa isang report 2 linggo na ang nakalipas na nagsasabing ang mga B-2 na inilipat sa Diego Garcia ay ibinalik na. Ngunit hindi ako tiyak. Ito ang sinabi ni Trump kaninang umaga. Una sa lahat, nag-tweet siya tungkol dito. Saan ko ba ito mailalagay? Nananatili kaming nakatuon sa diplomatikong resolusyon sa isyu ng nuclear ng Iran. Ang buong administrasyon ko ay inutusan na makipagnegosasyon sa Iran. Maaari silang maging isang mahusay na bansa, pero kailangan muna nilang tuluyang talikuran ang pag-asa na magkaroon ng sandatang nuklear. Salamat sa inyong atensyon at pagkatapos ay nagkaroon din siya ng Q&A, siguro press conference, at tinanong siya tungkol dito. Ito ang sinabi niya.
Ayon sa Pangulo, malapit na ang posibleng pag-atake ng Israel sa Iran.
Sa totoo lang, ayokong sabihin, pero malapit na itong mangyari anumang oras. Tingnan mo, napakasimple lang nito, hindi komplikado. Ayaw nating magkaroon ng sandatang nuklear ang Iran, ngunit nais nating maging matagumpay sila at tutulungan natin sila para marating nila ito. Makikipagnegosyo kami sa kanila at gagawin ang lahat ng kailangan. Alam mo, pinatigil ko ang isang digmaan sa pagitan ng India at Pakistan. Pinatigil ko yon gamit ang kalakalan. Wala pang kwento tungkol dito, pero astig. Naghahanda na noon ang Pakistan na susunod titira gamit ang nuklear. Tinawagan ko ang bawat leader, nirerespeto ko sila at kinausap ko tungkol sa kalakalan. Sabi ko, hindi kayo makikipagkalakalan sa amin kung magdidigmaan at maghahagis ng mga sandatang nuklear. Sinabi ko iyon sa kanilang dalawa at pareho silang hindi naniwala. Agad nilang naintindihan at tumigil sila. Pinatigil ko ang digmaang iyon gamit ang mga tawag sa telepono at kalakalan. Kasalukuyang nakikipagnegosasyon ang India para sa isang trade deal at inaasahang darating ang Pakistan sa susunod na linggo. At sobrang ipinagmamalaki ko yon, walang namatay. Ang mga sandatang nuklear, pareho silang may napakarami at napakalalakas na sandatang nuklear at sa tingin ko dapat tayong bigyan ng kredito para dito.
May balitang nagpapayaman ang Iran ng uranium na posibleng magamit sa paggawa ng sandatang nuklear kahit kailan paman.